Ngayon, pag-uusapan natin ang Quiet, The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking ni Susan Cain. Ang aklat na ito ay tungkol sa mga kapangyarihan ng mga introvert at kung paano sila mahalaga sa buhay. Maraming tao ang introvert at minsan ang kanilang katahimikan ay nagiging dahilan para maramdaman nilang iba sila sa iba. Pero itinuturo ng aklat na ito ang mga nakatagong lakas ng pagiging introvert. Tara, simulan na natin. Ano ang introvert? Ang isang introvert ay isang tao na mas gusto ang nakikinig kaysa sa nagsasalita. Sila ay masaya kapag nag-iisa o kapag kasama ang ilang malalapit na kaibigan. Halimbawa, kung may party, mas gusto ng mga introvert na makipag-usap sa isang kaibigan sa isang tahimik na sulok kaysa makihalubilo sa maraming tao. Sila ay napapagod kapag nasa paligid ng maraming tao, kaya kailangan nila ng oras upang magpahinga. Sa kabilang banda, ang extrovert ay mas masaya kapag nakikipag-usap sa maraming tao. Ang mga extrovert ay kumukuha ng lakas mula sa pakikipag-usap at sa mga sosyal na sitwasyon. Mahalaga ring malaman na hindi lahat ng tao ay isang daang porsyento na introvert o isang daang porsyento na extrovert. May mga tao na nasa gitna na tinatawag na ambivert. Sila ay komportable sa parehong mundo, depende sa sitwasyon. Minsan maaaring isipin ng mga extrovert, bakit ko pa dapat panoorin ito? Magandang tanong ito. Isa o kalahating tao sa atin ay introvert. Kaya kahit extrovert ka, siguradong may mga introvert sa paligid mo. Maaaring ito ay mga kaibigan, pamilya o katrabaho. Mahalaga na malaman natin ang tungkol sa introversion upang mas makilala natin ang ating mga kaibigan at pamilya. Sa Western na kultura, mas pinapahalagahan ang pagiging extrovert. Ibig sabihin, mas hinahangaan ang mga taong maingay, masayahin at palakaibigan. Pero sa ibang kultura, mas maganda ang pagiging tahimik, magalang at mapagpakumbaba. Noong mga nakaraang siglo, ang mga tao ay hinahangaan kapag sila ay mapagpakumbaba at tahimik. Pero ngayon, mas pinapansin ang mga taong kapansin-pansin at maingay. Ngayon, pag-usapan natin ang powers of being an introvert. Una, focus. Ang mga introvert ay may kakayahan na mag-concentrate sa mga gawain. Ibig sabihin, kaya nilang magtrabaho sa isang bagay ng matagal na oras ng walang sagabal. Halimbawa, si Albert Einstein, isang napakatalinong tao, ay introvert. Sinabi niya, hindi dahil sobrang talino ko, kundi dahil nagtatagal ako sa mga problema. Kung ikaw ay introvert, tandaan na ang iyong kakayahan na mag-focus ay isang malaking lakas.
Mahalaga ito sa mga larangan tulad ng sining, agham, at iba pang mga gawain na nangangailangan ng masusing pag-iisip. Pangalawa, imahinasyon. Ang mga introvert ay kilala sa kanilang malalim na imahinasyon. Marami sa kanila ang nag-iisip ng mga bagong ideya at kwento. Isang magandang halimbawa ay si J K Rowling, ang sumulat ng Harry Potter. Nag-isip siya ng kwento habang nasa tren. Nahihiya siyang humingi ng panulat kahit na siya ay may napakagandang ideya. Ipinapakita nito na kahit ang mga sikat na introvert ay nahihirapan sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ang kanilang imahinasyon ay maaring bumuo ng mga kwentong nagbibigay saya at inspirasyon sa marami. Pangatlo, depth versus breadth. Ang mga introvert ay kadalasang may malalim na pagkakaibigan, ibig sabihin hindi nila kailangan ng maraming kaibigan. Mas gusto nilang maglaan ng oras sa iilang kaibigan na talagang mahalaga sa kanila. Ito ay nagiging dahilan para magkaroon sila ng matibay na ugnayan. Halimbawa, kung may isang kaibigan na laging nandyan para sa kanila, mas pinipili nilang makipag-usap dito ng masinsinan. Mas maganda ang malalim na pagkakaibigan kaysa sa maraming kaibigan na hindi naman talaga close. Mahalaga ring malaman na ang mga introvert at extrovert ay parehong may halaga. Ang mundo ay nangangailangan ng parehong uri ng tao. May mga pagkakataon na ang mga introvert ay kinakabahan sa mga tao at mas pinipili ang tahimik na buhay. Pero mahalaga na yakapin nila ang kanilang sarili. May magandang sinabi sa aklat, gumugol ng oras sa mga bagay na gusto mo. Dapat tayong maging masaya sa kung sino tayo at hindi natin kailangan magpanggap na iba. Minsan, kailangan din ng mga introvert na lumabas sa kanilang comfort zone. Makakatulong ito sa kanilang paglago. Halimbawa, kung may isang pagkakataon na kailangan nilang makipag-usap sa maraming tao, maaari silang subukan na makipag-usap kahit isang tao lang. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong sa kanila na maging mas komportable sa pakikipag-ugnayan. Ngunit may mga pagkakataon na kailangan talagang maging extroverted tulad sa mga meeting sa trabaho. Kapag may meeting, importante na makipag-usap at makilahok. Kahit na mahirap ito para sa mga introvert, minsan ay kailangan nilang ipakita ang kanilang ideya. Ang paggawa nito ay makakatulong sa kanilang karera at mga relasyon. May konsepto na tinatawag na restorative niche. Ang restorative niche ay isang lugar o paraan para makapagpahinga ang mga introvert. Dito, maaari silang maging totoo sa kanilang sarili. Maaaring ito ay isang tahimik na sulok sa opisina o simpleng oras na nag-iisa sa bahay. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagbabasa o pagninilay ay makakatulong sa mga introvert na makapag-recharge pagkatapos ng maingay na araw. Salamat kay Susan Cain, nagbago ang pagtingin sa mga introvert. Ang kanyang aklat ay tumulong upang maunawaan ng mga tao na ang mga introvert ay may malaking halaga sa lipunan.
Nagsimula itong magbigay ng pagkakataon sa mga introvert na ipakita ang kanilang sarili at ipaalam sa iba na okay lang maging tahimik. Si Susan Cain ay nagbigay din ng isang TED Talk na nagustuhan ng maraming tao, kabilang si Bill Gates, na nagsabing isa ito sa kanyang paboritong TED Talks. Sana ay nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo. Ako ay introvert din at masasabi kong ang aklat na ito ay nakatulong sa akin. Nakatulong ito sa akin na mahalin ang aking sarili at ang aking katahimikan. Sa huli, mahalaga na mapagtanto natin na ang mundo ay hindi lamang umiikot sa pagiging extroverted. Habang ang mga extrovert ay nagbibigay sigla at enerhiya sa mga social na pagkakataon, ang mga introvert naman ay may iba't ibang uri ng lakas at ambag na hindi laging nakikita o napapansin sa unang tingin. Kung susuriin natin, ang mga introvert ay may kakayahan na magbigay ng lalim at masusing pag-iisip sa mga usapin, at madalas silang may mga ideya o solusyon na maaaring hindi agad matanggap sa unang pagkakataon. Ang mga introvert ay hindi kailangang magpanggap na extrovert upang makapagtagumpay o maging matagumpay sa buhay. Sa katunayan, ang kanilang kakayahan na mag-isip ng malalim, mag-focus sa mga detalye, at magbigay ng tunay na koneksyon sa mga taong malalapit sa kanila ay mga mahahalagang katangian na hindi matutumbasan ng iba. Minsan, ang mga introvert ay maaaring magduda sa kanilang mga sarili dahil sa nakasanayang pananaw na ang pagiging palakaibigan, malakas magsalita, at mahilig sa sosyal na aktibidad ang sukatan ng tagumpay sa ating lipunan. Ngunit sa paglipas ng panahon at sa tulong ng mga aklat tulad ng Quiet ni Susan Cain, unti-unting napagtanto ng mga tao na ang bawat tao, introvert man o extrovert, ay may mga natatanging kakayahan na nagbibigay halaga at kontribusyon sa kanilang komunidad at sa mundo. Ang introversion, bagamat madalas na nauugnay sa pagiging tahimik o maingat sa pakikisalamuha, ay hindi nangangahulugang kawalan ng lakas o potensyal. Sa halip, ipinapakita nito na ang bawat isa ay may karapatang umangkop at magtagumpay sa kanilang sariling estilo at pasya. Sa katunayan, hindi lamang ang mga introvert ang nakikinabang sa pagkakaroon ng mas balanseng pananaw sa pagkakaiba ng personalidad. Maging ang mga extrovert ay maaaring matuto mula sa mga introvert kung paano maglaan ng oras para magpahinga, mag-reflect, at mag-focus sa mga mas personal na bagay. Ang mga extrovert, na likas na mas sociable at eneriko, ay maaaring magtagumpay sa mga grupong sitwasyon at sa pakikipag-ugnayan sa maraming tao, ngunit maaari din nilang mapansin na may mga pagkakataon na kailangan nilang huminto, magpahinga, at pahalagahan ang katahimikan.
Sa mga pagkakataong ito, maaari nilang mas lalo pang ma-appreciate ang mga katangian ng mga introvert, tulad ng pagiging maligaya sa sariling kumpanya at ang kakayahang mag-isip ng malalim. Sa pagbuo ng mas inklusibong mundo, dapat nating tanggapin na ang mga introvert at extrovert ay parehong may natatanging papel at halaga. Ang mga introvert ay hindi lamang bahagi ng lipunan upang magbigay ng bagong ideya o mag-contribute sa mga proyekto, sila rin ay may kakayahang magbigay ng matibay na relasyon at sumuporta sa mga mahal sa buhay sa isang malalim at tapat na paraan. Isipin mo na lamang ang mga introvert na may kakayahang magsulat ng mga akdang pampanitikan, lumikha ng sining, o magdisenyo ng mga teknolohiya na nagbago ng ating mundo. Sila ay hindi laging abala sa mga sosyal na aktibidad, ngunit ang kanilang lakas ay nakasalalay sa pagiging tapat at masusing paggawa ng mga bagay na may halaga at ibig sabihin. Ang mga introvert ay may natatanging kapangyarihan sa kanilang kakayahang mag-reflect at mag-concentrate sa mga malalim na ideya. Kung walang mga introvert, malamang na hindi natin mararanasan ang mga malalalim na akda o teknolohiya na nagbago ng ating pananaw sa mundo. Ipinapakita sa atin ng aklat na Quiet na ang tunay na lakas ng introvert ay hindi nakasalalay sa kanilang kakayahang magsalita ng malakas o magpakita ng kasiglahan sa mga sosyal na sitwasyon. Sa halip, ito ay nakasalalay sa kanilang kakayahang maglaan ng oras upang makinig, magmuni-muni at makapagbigay ng mas malalim na kontribusyon sa mga ideya at relasyon na may halaga. Minsan, ang mga introvert ay nahihirapan sa mga pagkakataon kung saan kinakailangan nilang lumabas sa kanilang comfort zone, tulad ng mga pagtitipon o pagpupulong. Ngunit, isang mahalagang paalala mula sa aklat ni Susan Cain ay ang ideya ng restorative niche. Ang restorative niche ay isang mahalagang konsepto na nagpapakita kung paano ang mga introvert ay maaaring magpahinga at mag-recharge upang makapagbalik ng kanilang lakas. Maaari itong maging isang tahimik na lugar kung saan maaari silang magbasa, mag-isip, o gumawa ng mga bagay na nagpapalakas sa kanilang isipan at katawan. Mahalagang tandaan na ang mga introvert ay hindi laging kailangan ng mga malalaking pagtitipon upang makaramdam ng kagalakan. Ang simpleng mga sandali ng katahimikan at pagmumuni ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataong mag-reflect at maging mas produktibo sa kanilang mga gawain. Bukod dito, ang pagkakaroon ng malasakit at respeto sa bawat isa, introvert man or extrovert, ay isang mahalagang aspeto ng ating mga relasyon sa komunidad.
Kung mas nauunawaan natin ang mga pangangailangan at lakas ng bawat isa, mas magiging maayos ang ating ugnayan at mas magiging produktibo tayo sa ating mga gawain. Halimbawa, kung ikaw ay isang extrovert na may kasamang introvert, maaaring maging mas epektibo ang inyong pagtutulungan kung matututo kang magbigay ng espasyo para sa kanilang mga ideya at pansin sa mga detalye na madalas ay hindi napapansin sa mabilis na takbo ng mga usapan. Sa kabilang banda, kung ikaw ay isang introvert, maaari mong subukan ang mga pagkakataon kung saan kailangan mong makipag-ugnayan sa ibang tao o magbigay ng iyong kontribusyon sa isang mas malawak na konteksto upang mas lalo mong mapalawak ang iyong abilidad at maipakita ang iyong kakayahan sa mas maraming tao. Sa huli, ang aklat ni Susan Cain ay nagsilbing isang gabay sa mga introvert upang yakapin ang kanilang sarili at malaman na hindi sila nag-iisa. Marami sa ating mga introvert ay nahihirapan sa pakiramdam na hindi nila kayang makihalubilo o hindi sapat ang kanilang halaga sa isang lipunang mabilis at palaging puno ng ingay. Ngunit ang mga introvert, sa kanilang katahimikan at pagninilay, ay may mga natatanging lakas at ideya na makikinabang ang buong komunidad. Sa pagtanggap at pagpapahalaga sa mga introvert, natututo tayong respetuhin ang bawat isa at magtulungan upang makapagbuo ng mas maayos, mas masaya at mas balanseng mundo. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung mayroon kang mga mungkahi para sa aming channel, ipaalam mo lang. Ang iyong opinion ay mahalaga sa amin.